Yo. Hello.
Ayan, sa YouTube natin yan.
Bait mo dyan ah.
Naging panggap.
Yo, kasama, kasama ko yung mga tropa ko dito guys.
Kahit mga twenty, ano lang, twenty minutes.
Kasama ko yung mga tropa ko, mga taga Vancouver sila, dumayo sila dito.
Daming Batangas guys.
Hmm.
Sawa na sila sa city kaya pinapunta ko sila sa bundok.
Magaling sa ano to, galing sa Batangas.
<laughs> Galing sila sa city pero napapunta bundok.
Sarap guys, oh.
Si Tita eh.
Lomi.
Kain sa Lomi.
Salty guys.
Dapat maggrupo na kayo ng vlog-vlog para dire-diretso.
Mga batang hangog.
Hmm. Pangalanan niyo yung sarili niyo na ano, grupo.
Hamog yun ang sa Canada. Hinahamog pa lang.
Mga batang layas, ganun. Mga batang layas.
Mga batang pasaway.
Hmm.
Batang layas pagitan.
So yun ang nagdagdag.
Taga, taga saan sa, sige nung taga, ano dyan? Ikaw taga saan ka?
Ito namin. Sa New West po. Sa New West po.
U S? Hindi, sa Pilipinas.
Ah, Quezon City.
Quezon City.
Busy boy.
Ooh.
Busy boy.
Ikaw?
Sino din taga U S?
Ako po sa Cavite.
Oh, Cavite. Saan sa Cavite?
Ha? Sino?
Sa Dasma po.
Oh, Dasma.
Sino taga Dasma?
Ito.
Antipolo City, baby!
Ah, Dasma ka?
Antipolo City.
Ayun o, taga Cavite dito.
Saan ka sa Dasma?
Sa Victoria po. Malapit sa Paliparan.
Ikaw, saan ka?
Taga Bacolod po.
Ayan.
Bak- Bacolod?
Taga Iloilo din yan, dad.
Oh, Ilonggo.
Iloilo din.
Uy,
Ilonggo, Ilonggo.
Ah.
Ilonggads.
Ilonggo. Ayan, okay na to for one minute. Okay, bye. See ya.
Okay na to, bye-bye.
Bye.
For one minute.